Sa tulo kong korona mo nga gidasok sa imong ulo, nidahili hamilin mong dugo. Matag sa madlabot sa lawas mo, kahapdos ug sakit giantos mo, kaluwasan ug kaayuhan na angkon ko. Sa tulo kong korona mo nga gidasok sa imong ulo, nidahili
Mabungahong kagabhion, mga igsoon. Live ta kadiyot sa di pa mi mag-hiking. Kalakaw daw mis gawas.
sa lawas mo, kahapdos ug sakit giantos mo, kaluwasan ug kaayuhan na angkon ko. O Diyos, ikaw
Ako sa i-share, mga igsoon, kamusta diha?
lang
Kumusta inyong adlaw?
dawat sa among pagsimba. O Diyos, ikaw lang, Jesus, ikaw lang ang mudawat sa among
Kumusta inyong adlaw diha, mga igsoon? Ah, uh, kanunay ko nagaampo nga naa mo sa mayong kahimtang, mayong panglawas ug duol sa Ginoo. Nini kagabhion ako'y short encouragement, no? Uh, about anang kuan ba? Mubo ra gud ni, pero importante na, igsoon, para aware ta ba? Kana bitaw uh, about anang faith, istorya ra gud ta, pero biblical. About anang faith ba kay uh, uh, daghan ko kay mga nadunggan, mga wali. Even sa Bible, tinuod man gyud nga ang miracle mahitabo siya kung naa pod tay pagtuo. So in other words, bisag kapila ta moampo, unya wala tay pagtuo sa atong giampo, wala tay pagtuo sa Ginoo, dakong posibilidad nga walay mahitabo sa atong pagampo, walay milagro, di ba? It's biblical because the Word of God tells us that uh, If we have faith nga sama lang bisan sa gamay nga liso sa mustasa. Bantay mo? Pwede siya, pwede na daw ta makapabalhin sa bukid ngadto sa dagat. Grabe no, tungod sa pagtuo. Okay? O biya po to'y mga event before, igsoon, ni Jesus together with his disciples kato bitaw naay masakiton nga wala na ayo. Unya, mingingon sila sa Ginoo, mingon sila ni Jesus, ngano man to nga wala man mi nakapa gawas itong demonyo or something like that. And then tubag ni Jesus, mao ni kuwang man mo pagtuo, di ba? Ug kato pong panahon, igsoon, nga naa sila sa sakayan nga kusog kayong balod ug unos, igsoon, nagpanik ang mga disciples kay kulang sa pagtuo. So ako nabantayan, igsoon, ako nakita nga ang faith is the best ingredients, or I mean is the number one ingredients sa milagro. Ang pagtuo kinahanglan gyud ni nato aron naay milagro, aron naay katubagan sa atong pag-ampo. Kay kung magsige tag ampo, ampo, ampo pero wala tay pagtuo, walay mahitob, walay mahitabo. Pero igsoon, ako i-share nyo kag nining kagabhion. Kabalaw ba mo nga bisag unsa kadako sa atong pagtuo? Bisan ang atong pagtuo, igsoon, dako kaayo. Unya sabay sa atong pagtuo, gisabayan pa natog puasa. Sige tag prayer and fasting nya, pagtuo, prayer and fasting, pagtuo, prayer and fasting. Grabe no? Kay ba mo, igsoon, nga kung dili pa ta angayan, dili pa ta kasaligan, okay? Dili pa ta takos, bisag unsa kadako sa imong pagtuo, dakong posibilidad nga dili mahitabo ang imong gipangayo, nga dili mahitabo ang milagro, nga walay breakthrough, nga walay katubagan sa imong pagampo. Ngano man? Tanawa, mao ni tubag. Ingon diri ang giingon ni Jesus sa Luke chapter sixteen verse ten. Ingon siya, "If you are faithful in little things, you will be faithful in large ones. But if you are dishonest in little things, you won't be honest with great greater responsibilities." Okay. Or sa mas daghan. Now, ang gusto nako ipaabot ingani, igsoon. Si Lord nagtan-aw sa atong kasing-kasing kung angayan ba ta, no? Kung sa gamay nga naa nimo kapiyalan, kasaligan ba ka? So makita ni Lord nga ang gamay nga iyang gipiyal naa nimo, dili ka deserving, dili pa katakos, no? You, we are not faithful in kana bitawng little, little things. Makita gani sa Ginoo, dili jud ka piyalan ug mas dako ug mas labaw pa or sa imuhang gipangandoy nga mga dagkong butang. So kung ato na siyang palawman, bisan diay dako kay tagpagtuo, bisan sabayan pa na, nato, igsoon, og puasa nga kwarenta ka adlaw, kwarenta ka gabi, kung dili pa ta angayan sa atong gipangayo, kung dili pa ta takos sa atong gusto, kung dili pa ta kasaligan, dili pud ta niya bubuan. Kay ang gitan-aw sa kaytas-an, unang-una atong dughan. Amen. How many times nga ako ning gi-share ninyo, igsoon, nga si Lord unas tanan nagtan-aw na sa atong dughan.
Nagtan-aw sa atong motibo, nagtan-aw sa katakos sa atong kasing-kasing. Og dili ta niya basta-basta piyalan kung dili pa ta kasaligan. So bisan unsa kadako sa inyong pagtuo or atong pagtuo ug ato pang sabayan nga pag-ampo nga luhod, sagol, hilak, kung dili pa gali ta angayan, dili gyud ta tagaan. Kay naa mo'y daghan maingon nga, dapat have faith. Yes, dapat have boy problema na. Wala man siguro tao nga moampo nga walay pagtuo. Kana kay ning ampo ka, kana kay ning sangpit tas Ginoo, it means that we have faith. Okay? Kay kung atong pagampo wala man diay tay pagtuo, ngano maghago-hago pa man tag sangpit sa Ginoo, no? So, in other words, ang gusto nako ipaabot, igsoon, once we pray, musangpit tas Ginoo, muduol tas Ginoo, but pasabot ana, naa tay pagtuo sa Ginoo. Kay ngayong duol man ta niya, mingsalig ta, nilaom ta. Okay? Pero igsoon, mao lang ni usahay nga makababag or problema. Bisag unsa kadako atong pagtuo, even if how many times i-mention nato ang word ni Lord nga Ginoo, ningingon ka Ginoo nga basta mo tuo lang na milagro. Ug ako Ginoo, nagtuo ko, nagtuo ko nga mauni, nagtuo ko nga makabalay ko, nagtuo nga mapalit kog sakyanan, nagtuo ko nga ma-promote ko, nagtuo ko maani. Daghan kay kag pangandoy nga dagko og imong pagtuo sab dagko, pero kung dili ta angayan pa, dili pa ta piyalan sa Ginoo. Kay ang balaang kasulatan nag-ingon nga magsugod ta dan sa gagmay. Okay? Ang Ginoo, before siya mo bless nato, before niya tubagon ang atong pag-ampo, gitan-aw niya ang katakos sa atong dughan. Di ba ako naman ning gibalik-balik in how many times ako, kami, mag amahan ko. Now, tagaan ta mog senaryo, amahan ko. Papa naman ko, namo ko anak. Ang akong anak, igsoon, mangayo og four wheels. Okay? Unya ako, na ako ikapalit og four wheels. Pero ang akong anak di man kamao mo drive. Tagaan ako, dili. Dili. Okay? Pero kung akong anak mangayo og bike, unya kabalo ko nga kamao siya mo drive og bisikleta, tagaan ako kay kabalo man kong kamao siya. No? So dili siya posible siya nga dili siya ma ma-aksidente. Pero kung ang iyang pangayoon four wheels niya, di pagali siya kamao mo even mo start lang sa engine, igsuon, dili na nako siya tagaan. Ngano man kay dili siya takos. The same sad sa atong Heavenly Father. Si Lord nagtan-aw sa atong katakos. Nagtan-aw sa atong kaangayan. So bisan magpuasa ta, magludlod, maghilak-hilak. Okay? Atong pagtuo dako kayo. Apan kung dili pa ta angayan, dili ba? Singkasing na to. Dili pa ta katak, dili pa ta takos, dili pa ta kapiyalan. Dili sad ta niya bubuan, dili ta niya saligan. Amen. Mao na, igsuon, nga. To all of the viewers right now, this time we have one hundred plus viewers. Listen. Kung naa mo nagtan-aw karon unya, naa mo'y pagtuo. Unya dugay na ang imong pagampo. Pero sige, nagsige gyapon ka og kana bitawng uh, declare kay there is power in declaration. That's true. That's true. There is power in declaration. Tinuod na. But Even if we declare every day, Lord, mao ni, Lord, mao ni, I declare it in Jesus' name. Kung di pa ka kapiyalan, kung di pa ka kasaligan, kung dili pa ka angayan, dili jud ka tagaan sa. Kay kabalo man si Lord nga kung tagaan ka, basin mawa ka niya. Kabalo man si Lord nga kung bubuan ka, bisan dili pa ka angayan, basin sa iyang grasya, sa iyang panalangin, ikaw makuratan, mawala nung kas iyang tiilan. Kay balo si Lord og unsay makadaot nato sa unahan. No? So ang ang gitan-aw ni Lord, uh, as, as what I have said, igsoon, ang gitan-aw jud ni Lord una ang kasing-kasing. Okay? So mas maayo, igsoon, kung to all of the viewers right now, kung naa moy gi, gipangayo sa Ginoo nga until now sige lang gyapon kag pangayo, but nagwonder ka kay Lord, dako man kay kog pagtuo, Ginoo. Sige man kog simba, nag-apil pa kog prayer and fasting, pero nganong wa man ni nahitabo, Ginoo? Bis siguro basin dili pa katakos, igsoon. So akong gi-encourage nimo this evening is just ask the Holy Spirit. Ingna, Lord, Holy Spirit, pwede ba nimo i-reveal nako, i-convict convictara daw ko unsay hinungdan nganong di pa ko angayan, no? Or basin naay mga butang, igsoon, nga naa sa imong kinabuhi nga gusto sa Ginoo nga ikaw mobuhi, kay kung dili na nimo buhian, dili sa kaniya panalanginan. Okay? Because most of the time, based on my experience, igsoon, um based on my experience ha, sa akong kasinatian in more than twelve years sa ministry, before si Lord mo bless nato, mo panalangin, naa siya'y naa siya'y himuon sa atong kinabuhi. Naa siya'y pabuhian, naa siya'y patalikdan, naa siya'y uh, kana bitawng ipasurrender nato. Naka-remember mo ni kuan, igsoon, ni uh, Abraham, di ba? Si Abraham, before siya gi gi-bless o maayo ni Lord, gi, gitagaan siya kaliwat sama sa mga bituon sa kalangitan ug balas kadagatan. Gipadato siya maayo, gipasinso, gipauswag, gipalambo, di ba? Kabantay mo nga nay ipag-give up si Lord ni Abraham katong ipahalad ang iyang bugtong anak, ang iyang pinalangga kaayo nga si kinsa man, si si Isaac, di ba? So kabantay ko, igsoon, nga napay nay hilig si Lord og ngana stingan ta ba, i-prepare ni Lord atong heart. So right now, to all of the viewers this time, if ever naa kay gipangayo sa Ginoo, dugay ra nimong giampo, and until now it, it is still a prayer. Nagsige na kag prayer and fasting, daghan na kay mga alagad sa Ginoo, nagpre-request ka, daghan kayog mga uh, mga mga leaders sa church nga gitagaan nimo, gihatda nimo prayer request, and then at the same time ning pugas pa ka, kay maayo man na siya, ning pugas pa ka, Lord, ning tanom ko para ni sa akong pangandoy, but until now still prayer og pangandoy gihapon. Ngano man ka? Because maybe it's either basin siguro og dili pa ka angayan, di man gud nato mapugos si Lord. Si Lord dili nato mapugos kay si Lord kahibalo kung kita angayan na ba, kita takos na ba, kita kapiyala na ba. So dili ta dili nato siya i-force pwede. Dili nato pugso ng Ginoo kay siya nga Dios perpekto.
Kabalo siya kung takos na bata or dili pa. Kabalo siya nga kung kung iya na tang bubuan, madaot ra atong relasyon sa Ginoo. Kabalo siya kung i-promote ra ta niya, makalimutan niya. So, i-prepare sa ni Lord daan atong heart. Okay? Unsay akong gibasa diri? Unas tanan, testingan pa ka ni Lord sa ginagmay. Okay? Unsay akong gibasa gani, igsoon? <coughs> Luke chapter sixteen verse ten, unsay gingon diri? If you are faithful in little things, you will be faithful in large large ones. <coughs> It means, igsoon, nga si Lord mag-experiment sana. Si Lord, igsoon, before kaniya pauswagon, palambuon, testingan sa kaniya sa ginagmay. Okay? Testingan kaniya og little, ginagmay ang butang, tagaan sa kaniya og ginagmay, and then iyang tan-awon, iyang obserbaran kung kasaligan ba ka. Once makita ni Lord nga kasaligan kas ginagmay nga iyang gipiyal nimo, anam-anam, slowly but surely piyalan ka og dako-dako, hangtod pinakadako, hangtod dako na gid kayo kay nga naman angayan ka. Kay ningon rin balang kasulatan, mga igsoon, kung kasaligan ka sa dagko. Oh no, kung yes, kung honest ta sa dagko, yes, honest pud ta. Aw, honest ta sa gagmay, honest ta sa dagko. Pero kung sa ginagmay pa lang, igsoon, dili na ta angayan, dili ta kapiyalan din. Uh, ingon ang word ni Lord nga dili sa ta angayan sa dagkong butang. Okay? So again, igsoon, usa lang ni siya ka reminder kay usahay man gud daghan kay mga Kristohanon ba or mga lagad sa Ginoo nga na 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 naluyan lang inon sila sa pagpangalagad sa Ginoo, no? Na depressed sila, naka-feel sila anxiety because uh, for a long years sige sila pray. Nga na naman sila ipagtuo, di ba? Ang uban maingon, "Ginoo, dako naman kog pagtuo. Ginoo, mao ni nagsige kog puasa, ampo. Na ako'y pagtuo kay balo ka, Ginoo. Pero ngano man nga wala man nahitabo ang akong gipangayo? Ngano ang akong gipangandoy, gi-request, wala man nahitabo?" Because yes, na kay pagtuo, way problema si Lord ana. Nagpuasa ka, walay problema gyapon si Lord ana. Every day nag-declare ka og blessing, walay problema si Lord ana. Ang problema lang kay imong kasing-kasing dili pa ka kapiyalan. Dili pa ka kasaligan. So once makita ni Lord nga dili pa ka kapiyalan, dili pa ka kasaligan, okay? Dili sad ka bubuan niya. Okay? Dili mang tangayan. Di ba ako na ning balik-balik ako, amahan ko. Kung anak, mamugos siya, mupalit og sakyanan, mupalit og four wheels, di gali siya kamao mo bike. Tagaan ako? Tagaan ba nako? Dili. Why? Madisgrasya siya. Di pa gali siya kapaandar. Di man siya kamao. So the same sad si Lord. Si Lord, igsoon, nagkabalo kung angayan na bata. Kabalo si Lord kung takos bata or kasaligan sa panalangin nga iyang ibubo nato. That is why uh, Uh, piyalan ta niya una og ginagmay. Okay? Nya sa ginagmay nga iyang gipiyal nato, obserbaran niya kung angayan ta. Makita gali ni Lord, igsoon, nga kapiyalan ta kasaligan sa ginagmay. And then that time, piyalan na ta niyag dinagko. Ingana atong Ginoo, igsoon. Gusto lang siya maniguro nga sa diyang i-bless ta niya, dili nimo usik-usikan ang panalangin or dili ka mawala tilan sa Ginoo or dili mapalong imong kadasig sa Ginoo. Kay daghan kay namugos, hala hala diri kayo diri kayo dito. Yes, nadato pero nalayo sa Ginoo. Lahi si Lord, igsoon, mo bless nga kanang saktong panahon na bitaw kay duol ka sa Ginoo, natagbo pang panginahanglan nimo. Amen. So, ako ning gi-share ninyo, igsoon, a short encouragement. Why? Because um I believe daghan kay mga Kristohanon karon nga sige paabot, sige dako ilang pagtuo, no? Sige sila og uh, request nga mao ni ni Lord, ngano man ni Lord dagko na ilang pagtuo, sige simba, sige sila uh, pa send og prayer request pero why nahitabo hangtod karon? Because it's maybe di pa katakos og dili pa kaangayan. Amen. So ayaw lang pugsa si Lord, igsoon. Ang akong ikadasig niyo tonight is just ask the Lord and pangayog revelation ni Lord kung um, unsay kulang nimo, unsay angay nimong buhian, unsay angay nimong talikdan, unsay angay nimong isurrender or undangon sa pagbuhat para mahimo kang angayan or mahimo kang takos. Kay si Lord, igsoon, ang ganahan gud siya mo bless nato. Ganahan siya mo panalangin nato. But first and foremost, gitan-aw niya ang katakos sa atong dughan. Again, unang-una, gusto si Lord nga kapiyalan ta sa gamay, ginagmay, before ta niya piyalan sa dinagko. So kung unsa inyong dagko nga mga mga gi-request sa Ginoo niya naa mo'y pagtuo niya wa pa nahitabo, ayaw mo ka-discourage. But cheer up unya, just continue to to pray. And of course, imong yung pagtuo i, i level up pag yun niya labos tanan uh, pangayo og uh, revelation ni Lord or pagampo, padaygan ra ka sa Ginoo kung unsa jud imong buhaton, no? Kung unsay angay isurrender. Kay sama sa akong giingon, igsoon, kung naay mga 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 butang nga nasa tong kinabuhi nga wala ta kabantay, wala day siya malipay, dili sad ta niya piyalan. Okay? Gusto si Lord hinluan ta, andamon una tong kasing-kasing. Gusto si Lord nga takos kasaligan kapiyalan ta aron na iyang ibubo nga panalangin dili kini masayang kun dili mahimo sa tang panalangin, because the main reason, the purpose why uh, nganong gusto ta i-bless ni Lord for is for us to become a blessing, for us to become a blessing to all of the people around us, no? Para mahimo gitang panalangin ba, dili hinuon mahimo tang makaangin. Okay, again, igsoon, ayaw lang kabalaka og kaguol kung dako kay imong pagtuo apan wala pa'y nahitabo, because it's maybe git, ang na, napay gibuhat si Lord sa imong kasing-kasing. Gi-prepare pa ni Lord imong heart. And then moabot ng panahon nga angayan na ta, kapiyalan na ta, kasaligan, takos na ta, automatically ang blessing ni Lord iyang ibubo kanimo. Amen. Just a short reminder before we sleep tonight, igsoon.
Okay? Uh, pagdasig nga kupot lang tas Ginoo, igsoon. Maybe this is not the right time. Maybe this is not the appropriate time or appointed time, igsoon, nga uh, ang imuhang prayer itubag sa Ginoo. Maybe dili pa ta deserving, no? Yes, ipadayon imong faith, si Lord naa. Pero si Lord gusto lang makakita nimo nga angayan na kita, kapiyalan. Kay once makita ni Lord nga angayan na ta, kapiyalan na ta, then boom! I-bless ta ni Lord. Unsa imong gi-request ni Lord, imong gihangyo, automatically i-grant ni Lord. Igsoon, si Lord nakabalo sa unahan. Perpekto siya ug wala siya masipyat nga na-delay. Okay? Og timan-i nga kanang once ma-delay gali ang imuhang uh, ang imuhang pre-request, ano ang, ang tubag sa imong pag-ampo, dili na buot pasabot, igsoon, nga naglangan-langan si Lord. Dili pa lang jud angayan. Pero once matuman na ang tinuod, dili gyud na siya delay. Mao na ang right time para nimo kay takos ug angayan naman ka. Amen. So, uh, just a short encouragement for tonight. Igsoon, I pray that uh, I pray for the protection of our Almighty God will be upon us. Iyang presensya, magauban siya nato. Safety ta sa atong pamangtulog. Ug sa uban diha mga O F W, adlawan ron diha, no, I declare, I pray nga tanang buhat sa inyong mga kamot i-bless ni Lord, yung mga lakang giyahan mo sa Ginoo. And then this is gonna be a fruitful day. This is gonna be a victorious day. Amen. Unya, again, igsoon, uh, this is just a short encouragement. Uh, dili ta kapagpugos sa Ginoo. Dili na to pwede pugson si Lord kung dili patatakos. Okay? Mabutan tayo, mahimo na tang angayan, mahimo na tang kasaligan, igsoon, sa atong gipangayo din. Bubuan ta sa Ginoo. Again, magsugod sa gamay. Ayaw diretso-diretso ang uban maingon nga ang Ginoo dako, gamhanan, di jud ko mangayo gamay. Tinuod, sakto ka, igsoon. Sakto ka nga mangayo kag dinagko kay ang Ginoo milagroso ug dako siya. Pero bisag unsa kadako sa imong gipangayo, kung di ka kasaligan sa gamay, di pa katagaan. Sa gagmay magsugod. Amen. So again, uh, usa ka pahinumdom kanato ning takna sa kagabhion, ampo, amping, abanti lang ta kanunay, mga igsoon, para sa kamayaan sa Ginoo. To God be all the glory. God bless. Anyway, atong YouTube channel diay, ayaw kalimot, Mabungahong Kristohanon, na diha ang ato ang mga live ako ang gi, gi, gi-upload, igsoon. O kanisad ako ning i- i-upload dito. Oh, i-download. Oh, upload eh. Okay? So again, igsoon, uh, keep safe. Okay? Ampo, amping, abanti ta kanunay, no? Padayon ta para sa kamayaan sa Ginoo. To God be all the glory. God bless. Pastor, maayong gabii from Panabo, Davao. Okay. Pasensya na dahil no, nga wala na akong ibasa inyong mga comment, madaghan kayo eh. Ah, manglakaw meron, hiking kami. Ato talang.
Okay? Ako sa akong anak nagatubang nako. Ning sipat na nga dugaya man kamuundang di og yaw-yaw. Kung asawa naghuwat po nako. Ako lang gihuwat, igsoon, kay hiking hiking mi diri sa Cagayan, no. Again, mga friends nako, mga followers nga naa diri sa Cagayan, naa pa ko dire. Villarin Street, Carmen, in front of uh, Saint Mary Academy, kanang naay rabar na ako dire sa Blue nga gate, igsoon niya. Uh, ang amuang biyahe is Thursday pa. Thursday night among barko from Cagayan to Tagbilaran. Okay? God bless everyone. Good night.